Magandang araw po sa lahat na ating mga viewers dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Mga kapatid, meron pong pari po na nanglalait po ng mga pastor na wala daw authorized ang mga pastor na maglingkod sa Panginoon. Sila daw ang may authorized lang ng mga pari. Pero ang ating pari po, ang ating Panginoon Kristo na pinakapunong pari natin, ayon po sa Biblia, nakasulat po sa Hebreo in chapter 3 verse 1, na si Kristo po ang pinakapunong pari natin. Now, itong pari dito sa lupa, nalait po ng mga pastor na wala daw authorized, hindi daw niya ina-allowed po o ina-authorize po ang mga pastor na maglingkod sa Panginoon. Ayon po sa kanyang sinasabi. Kaya wag naman sana kasi kung ganun po, ibig sabihin, hindi pala alam niya ang Biblia na mga pastor din may authorized pa ang Panginoon. Napakinggan natin itong pari na ito ng lait po ng mga pastor, mga kapatid. Ito po ang sinabi niya ayon po sa kanyang mga pinapahayag po sa harapan ng mga tao.
Sa kalainan sa pari ug sa pastor, dako kay kalainan. Way authority ang pastor, pari duna. Prangkahay lang ta. Ang mga pastor, tanang pastor, way authority gikas Ginoo. Iglesia ni Cristo, 1914, atras ka, 1913, way Iglesia ni Cristo. Nya, kung Iglesia ni Cristo makaluwas, hindi 1913 wa pa'y naluwas. Kay paabuton jud si Felix Manalo ang huling sugo. Sa po ng huling sugo nga nahuli man. Si Eli Soriano, 1984 man siguro dating daan. So 1983, wapay dating daan.
Di ba? Pati po si Bro Eli Soriano na marunong pa sa kanya, pati si Eli Soriano, nilait din niya si Eli Soriano. So, yan po, mga kapatid, ang pari po na nangmamayabang po na pati si Manalo, Felix Manalo na Iglesia ni Cristo, kanya tinitira din. Pati po si Bro Eli Soriano na marunong pa sa kanya ay kanya tinitira din. So, ito po ang sinasabi niya na wala daw authorized ang mga pastor na maglingkod sa Panginoon kasi sila lang daw ang may authorized na mga pari daw ang maglilingkod sa Panginoon. Tuloy natin.
Pastor, mga kaigsunan, why authority? Mao bitaw nang ang ilang doktrina, human nini ang pan, simbolo ra ang lawas ni Kristo. Ganong simbolo man na? Sakto na ilang pagtulunan, sakto para nila. Ngano man saon man pagkatinuod na wa man sila authority.
Oo daw. Ang mga pastor nagsabi daw na ang Tinapay daw, simbolo sa lawas ni Kristo. So, mga kapatid, kung hindi niya nabasa ang 1 Corinthians chapter 11 in verse 23 na sa tuwing kakain kayo sa tinapay na ito at inom ng kupa na ito, ay pinapahing niyo ang aking katawan hanggang sa aking pagbabalik. Ipinahing niyo ang aking kamatayan. So, simbolo, kasi yung sinasabi po ng Panginoon is John 6 in verse 54 to 55, ang kumain na aking katawan, uminom na aking dugo, may buhay na walang hanggan. At muli kong bubuhayin sa huling araw. So, hindi po yan literal, spiritual po yan. So, yung sa kanya, nasa altar nila, literal po yan. Pero ang sinabi po ng Panginoon Kristo is spiritual, hindi po literal yun. Ang kumain na aking laman, paano kaya ang laman niya na tao naman siya, hindi naman siya wakwak, ungo. So, hindi po literal yun. Spiritual po yung sinabi sa John 6:54, ang kumain na aking laman, uminom na aking dugo, may buhay na walang hanggan. At muli ko siyang buhayin sa huling araw. So, hindi po literal yon. Kasi ang sinabi po niya sa John 4:34, ang pagkain ko, ang pagtupad ng kalooban na nagsugo sa akin. So, hindi po yun literal. Spiritual po yung sinasabi sa John 6:54-55. Pero ito yung sinabi niya na yung tinapay na sa altar daw nila, yun daw ang katawan ni Kristo talaga. No? Tuloy natin.
Uy. Nya mingon ka nga, kanong dakpon man mi sa gobyerno kung maghimo mi kwarta. Nganong dakpon ka kay free money man ang imo? Nganong dakpon ka kay wa kay authority sa paggama og kwarta? Kinsa may dunay authority paghimo kwarta? Kinsa? Nya ikaw Bangko Sentral di ka.
Di ba? Bakit <laughs> sinasama mo dito? Ito po ay para po sa Panginoon. Huwag mo samahan ng piki na yung gumagawa ng pera daw na walang authorized tulad ng Bangko Sentral. Sinabi niya, hindi maka Bangko Sentral, baka gawa ka ng pera. Hindi man ito dapat i-enter po, no, yung mga hindi dapat. Kasi salita po ng Diyos ang pinag-usapan dito at saka mga pastor na lait niya, bakit po papunta po sa pera na nagmawa ng pera na walang authorized na iba naman, yun talaga hindi pwede yun. Sapagkat may authorized po ang Bangko Sentral na sila gagawa ng pera. Pero tungkol po sa Panginoon Kristo, hindi po dinadaan ito ng biro kasi ito'y pinag-usapan tungkol po sa mga pastor na sinabi niya walang authorized, tulad ng mga pastor daw.
Unang dakpon jud nang nagama og piki nga tinuod dili. Dakpon na dili. Dakpon nun jud nang way authority.
Oh, at saka, yung mga Katoliko, kanyang sinisira. So pare siya. Pero yung mga Katoliko, kanyang sinisira na walang alam, nakatulala lang daw mga mata, <laughs> oh, di ba? Tuloy natin.
So kining mga pastor <laughs> wa ni authority.
Di ba?
Itong mga pastor, walang authority daw. Siya nang sasabi. Pero ang Biblia nagpapatunay sa Ephesians chapter 4 in verse 11 na nang umakyat na sa langit ng Panginoon, nag-iwan siya ng mga kaloob tulad ng mga propeta, mga apostol, itong mga evangelist, o mga guro, mga pastor. So, hindi siya kasama doon ng kanyang binigyan po ng mga kaloob sa pag-akyat sa langit. Una, mga propeta, apostol, mga itong evangelist, kung mga guro, mga ng balita, at saka mga pastor tulad natin. So may authorized po tayo sapagkat nakasulat sa Biblia sa Ephesians in chapter 4 verse 11. Tuloy natin.
Muna na ordinaryong bino, real Christ. Unsa na? Kung nahibaw lang ang mga Katoliko, mag-traffic ang simbahan kada Domingo. Sa may nag-traffic ron, buwangan man. Unsa may mag-traffic ron, ang diskuhan man. Kaya man, meaning
So pag yung real Christ mo sa langit si Kristo. No? Sa mga tinuod na nga nalawas na og dugo nga to man si Kristo sa langit, wa man diya sa imong altar. So muna nga kaya mga kapatid, sa Bisaya. Kaya lang, mga kapatid, itong pare nito, sobra po ang pagtiwala sa kanyang sarili. Mga pastor tinitira at saka sa kanyang panalita, nahuli po siya. Hindi po siya totoong pare kasi ang totoong pare, ginagalang po ang mga lingkod ng Panginoon. Pero siya po, sinisira po ang mga pastor. Pati po mga Katoliko, tinitira din yan. Tuloy natin.
Ni Kristo, simbolo ra na. Ah, para ninyo, simbolo ra kay wa man may authority. Ayaw mi apel. Ikining amo after sa panalangin, tanang pare. After sa panalangin sa pare sa pan og bino, dili na na ordinaryong pan. Dili na na ordinaryong bino. Real Christ. Unsa na? Kung nahibaw lang ang mga Katoliko
Inosente, pito-pito ko lang mata sa mga Katoliko. O, di ba? So, pare ninyo, tinitira kayo. <laughs> Inosente kayo. So, walang kabuluhan pala ang pagsimba ninyo sa mga pare. Sa pag-inosente kayo, wala pa rin <laughs> kayong alam. Pitok-pitok lang mata ng mga Katoliko.
Sangyawan sa mga way authority.
O. Sangyawan sa mga may authority. Ayun.
Oy, madaan nilang mga abogado oy. Kano man Katoliko nga pitok-pitok rang mata. Tinuod dili. Unay kalainan. After sa panalangin ni Father Jose, Father Wendell, kanang nasa tabernacle dili na na ordinaryo ay. Si Kristo na na.
Si Kristo daw na. To sa langit si Kristo, pero sa tabernacle daw, simbahan, si Kristo daw to. Di ba? Pare ba din na?
Kung pare pa ni, kabalo siya na dili na si Kristo kanang naa sa altar. Si Kristo ba diyan na gihimo man nila na? Si Kristo to sa langit. O, di ba? So, wala. Yan po, mga kapatid, napaka ano po, liwanag po na itong pare na ito, hindi po totoo ito na talagang mayroon siyang alam ng Biblia. Kung alam pa niya, hindi ganun po ang pag-deliver niya ng mensahe ng Diyos. Saka, ang sabi niya, totoo daw yung si Kristo daw yung sa altar na nakalagay po sa kupa, <laughs> yung pagkain nila at saka yung bino.
Unsa may gingon ni Kristo? "Ako ang pan nga gikan sa langit." Unsa iyang gingon? "Ako ang pan nga gikan sa langit. Ug ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang akong unod. Ang ipainom ko kaninyo mao ang akong dugo."
Tama.
Sa kalainan
Gigon mo na sa John 6:54 na ang kakain na aking laman, inom na aking dugo, may buhay na walang hanggan at muling buhay sa huling araw. Hindi po literal yun. Spiritual po yan kasi ang ibig sabihin, itong utos ang dapat sundin natin. Sa sinabi si John 4:34, ang pagkain ko ang pagsunod ng utos na nagsugo sa akin. So ang pag-inom ng dugo, yun po pagtanggap ng kapatawaran ng kasalanan. Yun po ang totoo. So hindi po ito literal, spiritual po ito na aral po ni Panginoon Kristo habang siya nag-aral po sa mga apostol. So ayun, mga kapatid, no, kayo na pong humusga, tama ba yung pari na ito? Pwede ba kayo ipagtanggol o pati mga Katoliko tinitira po niya na walang inosente mga Katoliko, walang alam. So kung ganon, eh bakit tinuruan niya mga Katoliko, mga inosente pala yun? Ano palang aral niya? Wala palang kabuluhan yun kasi kahit na nangaral sa Katoliko, insulto niya mga Katoliko ng mga inosente, walang alam. Pitok-pitok daw ang mata. <laughs> So, salamat po. Reaction video lang po ito. Salamat sa inyong oras. Ang Panginoon na may pagpalain po tayo. Hallelujah. Sa panahon na ito, mag-ingat po tayo. Sapagkat kahit pastor po nga, hallelujah, tinitira po ng pare na ito. Mabuti pa po ang ibang pare na talagang mayroon alam ng salita ng Diyos at nakita talaga natin na nasa kanya, sa kanila po ang aral po na galing po sa Panginoon. Maraming salamat po. And God bless us all. Bye-bye.